Ang linggo bago ang undas, abala na ang mga magnenegosyo ng kandila. Nag-set up na rin ang mga nagtitinda nito sa labas ng ilang mga sementeryo. May report si Victoria Tulad.
Tuwing undas, nagliliwanag ang mga sementeryo dahil sa mga kandila. Kaya naman ilang linggo bago ang araw ng mga patay, dagsa na ang mga namimili ng kandila.
Yung time na yun na lang yung taon na to na mag-effort ka ng oras para pumunta sa sementeryo.
Sa tindahang ito sa Malabon, samot-sari ang disenyong mapagpipilian. Bukod sa makukulay na klase, mayroon ding inukitan ng mukha ni Jesus. Ang iba, hugis anghel. Meron ding hugis prutas, bulaklak, at maging ng teddy bear. Pero ang pinakamabili raw, iyong mga kandilang tried and tested ang tibay. Apakan mo man, hindi mababasag. Ang negosyong ito ng pamilya Tan, taong nineteen seventy-five pa sinimulan.
Matagal na, sa mga magulang pa namin eh. Kaya hanggang sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin.
Mabibili ang mga kandila sa halagang eighteen pesos hanggang one hundred fifty pesos. Madali lang daw ang paggawa ng kandila. Ang unang hakbang, kukunin ang paraffin wax at tutunawin dito sa kawa sa temperatura nga abot sa fifty-eight to sixty degrees Celsius. Hahaluan ng mga kemikal itong paraffin wax at ilalagay sa balde para palamigin. Mula rito, ilalagay yung solution sa mga molde na matutuyo naman sa loob ng isa hanggang dalawang minuto. Pagkatapos niyan, mabubuo na ang ating kandila. Para mas maganda ang kandila, dinadagdagan pa ito ng pintura. Ngayon pa lang nag-set up na ang mga tindahang ito sa labas ng sementeryo at inaasahang lalo pang lalakas ang kanilang benta habang papalapit ang undas.
May mga customer kami na ang binibili lang mga kandila lang kahit hindi sila bumibili ng bulaklak.
Kasi ang kandila, pinagtitirik, pinagdadasal yung patay.
Victoria Tulad, G M A News.